Okay na yan. So yun guys, nandito tayo sa parkingan.
Ah?
Gusto ko sana sumayaw. Wala akong mahanap. Magpapa-video tayo. Wala akong makita. Hanap tayo dito ng video natin. Sasayaw tayo. Tingnan kung makakakuha tayo ng video. Wala. Ano? Videographer. Ayan guys. May, may nakita na ako na pagbibideo ko sasayaw. Yan. Ating natin ko dyan. Pagbibidyohin ko yun. Panoorin nyo.
有人，
Pag-video mo ka dyan. Pag-video mo ka dyan. Sasayaw lang yan. Yan, ganyan. Ah, ganyan lang. Ganyan mo lang. Okay na yan. Yan, okay na. Thank you. So yun guys, nakahanap tayo ng isang nag-video sa atin. Hanap ulit ng isa.
Ah?
Saan maghanap? Makita parkingan eh. Isa pa lang yan. Ito, meron dito isa. Ito na tayo. Saan to siya? Yan. Yan, videoan mo nga ako dyan ya.
Ah?
Diyan, sasayaw lang pa ako.
Hmm?
Videoan mo ako dyan. Sayaw lang pa ako.
Naka-play na ta?
Ah. Ah. Okay na yun. Pwede na yun. Thank you. So yung guys, dalawa lang yung na pag-usapan natin mag-video sa mga sayaw natin. So hanggang dito lang muna guys kasi tawag na ako eh, alis na kami. So yun lang, maraming maraming salamat sa panonood sa walang kwentang video na to guys ha. Paki-like and share nyo na lang din para sa hanggang dikit tayo. Ha? Maraming maraming salamat sa inyo guys. God bless.